Hello mga mare! Ako si Menggay, ang laging galit na nanay. Welcome to my mini vlog. Life update muna tayo mga mare. Pasensya na kung wala akong upload nung nakaraang Huwebes.
Das.
Dahil nga nagkasakit ang inyong nanay Menggay. Tapos nung magaling-galing na ako, ang sumunod naman nagkasakit eh yung bunso ko. Dahil nga sa panay ang pag-ulan, eh nagkaroon nga kami ng ubo at sipon.
Ko.
Tignan nyo naman yung boses ko mga mare, medyo paus pa nga.
Ka.
So kailangan ko na nga kumilos at linisin tong kusina ko. Dahil nanggigitata na siya mga mare at nagkakaroon na nga ng mga langgam itong mga condiments.
Ko.
Buti na lang, eh dinapuan nga ako ng kasipagan mga mare. At para mabuksan ko na nga yung parcel ko nung nakaraan pa nga yun dumating.
Sing.
Siyempre, pag meron tayong bagong gamit mga mare, naglilinis talaga tayo bago natin sila i-unbox o ilagay dyan sa mga lalagyan nila. At balik na nga tayo sa dating gawin mga mare. Nagsasaboy lang talaga ako dyan ng bleaching liquid.
Quid.
Pagkatapos niyan, eh ibababad ko lang sila ng 15 to 30 minutes, tapos doon ko naman sila babrushin.
Pin.
Pinunasan ko na nga rin ng bleaching liquid tong hanging shelf ko, pati nga itong mga sabitan ng basket.
Ko.
Pagkatapos naman, eh ito nga, binrush ko na nga pati yung mga dingding, pati yung mga gilid-gilid mga mare. Paano, napuno nga ng talsik ng mantika.
Kaya.
Ayun, pinagpiestahan ng mga langgam, pati yung mga condiments ko na damay.
Kaya.
Pag ako ang nagluluto mga mare, eh hindi ko nga hinahayaan yan na meron talsik ng mantika, pinupunasan ko kaagad kasi yun na nga talaga yung mangyayari.
Pag.
Pagkatapos ko ngang mapunasan, eto binagbabalik ko na nga yung mga gamit na nakalagay diyan kanina.
At.
Pagkatapos, bubuksan ko na nga tong parcel na sinasabi ko sa inyo kanina.
Ba.
Bali, nag-check out na nga ako ng bago kong condiments bottle.
Al.
Apat na rin ang in-order ko mga mare para sakto nga doon sa lalagyanan ko. Ito yung bottle seasoning na hindi mo na kailangan ngang isara.
Eto. Ma.
Magkaparehas lang naman sila nung luma ko mga mare. Parehas sila ng quality pati ng ML.
Ang.
Pinagkaiba nga lang nila eh mas matangkad tong bago ko, tapos yung isa eh mahaba lang yung takip niya.
Ta.
Tapos tignan nyo yung takip nito mga mare. Tignan nyo, ang dali na lang buksan. Hindi mo na kailangan niyang isara.
At.
Ito na nga mga mare, eh lalagyan ko na nga sila ng laman para itong dati kong lalagyanan ay mahugasan na at maipadala ko na nga sa nanay tatay ko. At nung matapos ko na nga silang maripilan mga mare, eh ilalagay ko na nga rin sila dito sa aking kitchen rack na binili ko lang din online. Kaya kung gusto nyo tong mga gamit na to, ilalagay ko nga sa comment section yung link o kaya i-click nyo lang yung yellow basket ko dun sa black app.
Kaya. At.
Ito pa mga mare, bago ko makalimutan, i-unbox ko na nga rin pala tong bago kong canister. Bali, nag-check out na ako nitong wooden canister na matagal ko na talaga tong gusto.
Ter.
Kaya ito binili ko na dahil nabasag nga yung dati kong lalagyanan ng mga asukal.
Diros.
Roskas yung takip Itong canister na to mga mare, kaya hindi titigas yung mga asukal na ilalagay nyo o creamer.
O kahit tat
Yung gatas ng anak nyo. Tatlo na nga ang in-order ko para sa kape, creamer at asukal ko. Tapos pinagawan ko na nga rin sila ng label. O di ba mga mare, ang syala tignan dito sa kusina ko.
do
Don't worry mga mare, ilalagay ko na lang din sa comment section yung link nito.
to
Kaya hanggang dito na lang muna ang aking video mga mare.
ay wait
Wait lang bago ko kalimutan, pa-follow naman ako tapos pa-like and share naman tong video.
ko po.
Maraming maraming salamat po. Kaya magkita-kita po tayo sa susunod kong mini vlog. Bye!